Okay, so assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh and what's up mga kasoya. So samahan niyo kami sa episode na to na kung saan kami mangangawil dito sa ilog ng Bagua sa Cotabato City. Mangangawil. So gamit ang nylon, sima, and then yan. And then may anong tawag dyan? Paribato? Mm. Paribato tawag. Mm. So may mga matigas na bakal. Ito po. Ilagay dito sa dito sa nylon para yung nylon is mapunta dun sa baba.
Tingga. Sima.
And then, ang pain namin ay harina, no? Yan. So, nilagyan ng tubig and then nimikos-mikos niya, sir. So, yun mga kasoya. So, kasama ko ngayon si Julius
Julius.
Likets, Mister Box,
Legets.
Takas.
<laughs> Wayman, and Acero. Ano yung lingkod? Yatni. So, Chacha.
Iya si bahasa biar kayaknya gari dua lagi nopen.
Walang hindi ka lang.
Kung pwede ko pala karumata, nasa buki.
<laughs> Kon ba sa video?
Ini ko na.
<laughs> May mga video niya.
Nanodan.
Yan, so yun mga soya.
Nana.
So ngayon, ang ginagawa ng Team Soya is assemble ng kawil.
Soya soya.
Mga soya rin ni banat.
Uh, gamit ang nylon at saka sima and then kawayan. So yun mga kasoya, ang pain namin, yung pangangawil is harina, no?
Nah, wakal sa kona ka.
So itong harina na to is nilagyan ng tubig and then ni mikos-mikos ni <laughs> Acero.
Paras ko sa video itu kan diri kami para.
Mikos-mikos ni Acero itong para lumambot and then magdikit-dikit.
Nah, siapa?
So ito yung magiging pain. Yan mga kasoya. So yan si Mister Box. So start na oil. Yan. Dito yan sa ilog ng Bagua Dos, Cotabato City.
Ya, mani pampers saya.
Si Likits, start na. Ah, dito rin.
Gawin na. Start na.
Yan. Okay.
Tatapon ko na yung pagitong. Pa, pa, pa. Kakuha ni na masalipunan. Kaning kita.
Hmm.
Na, eh di kagaganda rin namin ito.
<laughs> Benar mau. Yan. So may nahuli si Mister Box.
Kama to kudu na ko nga matagali ka darun ya sagi pri pa ako.
Okay. Yan. Yan yung pangalan niya ba?
Kikiro.
<laughs>
Saya bunta lima tu.
Yan. Ikaw ba?
Mas lapung mesen.
Bawa ba namay bakang siya?
Yan. So ito yung nakawil ni Mister Box. Kikiro.
Apa apa matu dikasih apa makan tidak.
Kamagaling talaga si Boy Tumbling.
Yan.
Kaya kaya may kata. Kudo-kudo niya.
Oh, ito yung nahuli ni nakawil ni Mister Box.
Mister Box. Uy, sarap na ito isahog sa pipino.
Pipino. Kaptiga ko naman.
<laughs> Di wala ko rin ya.
Yan. So yeah. One down.
Oh yeah.
Nice one.
So, yari ng banat nila. <laughs>
Okay, one down. Mister Box. Ready boy. Ready.
Bila ka, bila ki mismalungan love.
Tumay mapia bedango na sudah tuh kapau ikan.
So yun mga kasoya, so as of now, so isa pa lang yung nakuha namin na, or nakawil namin na isda, uh, kung saan si Mister Box ang nakakawil. And then si nangawil din si Acero at saka si uh, Leakage.
Itong pangalawang nahuli namin. Napakaliit.
Okay, kikiro again.
Ito yung isa, yung una.
Benar ya, umur sa ating mana garangan.
Yan, dalawa na. Nice one.
Na, namun ba?
Ya enggak ya,
Hindi nakuha na ng video itong nakawil ni Mister Box na dalawang isda dahil mabilis yung mga pangyayari.
Sana ko sa mata. Ah, mata.
basta masalilida ka lang.
So yun mga kasoya.
Mm.
Malalaki.
Mas mas niya.
Ah,
Dali.
Oh, buenas ngayon si Box.
tama-sama yan.
Mister Box.
Nasa mana nagjinjing.
Buenas ngayon si Mister Box.
Ah, nice one.
Pang December.
Kuna kapag kay kuna niya. Tuna na kalibat.
Ah.
Dua lima. Kalau batakawan aku.
Yan.
Hmm.
Kikiro.
Kikiro ni Box.
Ah, babae.
Kapag
Ah.
May kasama pang galunggong yan.
presko.
<laughs> Na tuyo.
Oh, yung
Tuyo.
ito yung kapatid niya.
Yan, dalawa na.
Dalawa na.
Buenas na ngayon si Box.
Yan mga soya.
Ay kasingkat na mabagar gini. <laughs>
Ito na guys yung nahuli ni Box. Luluto niya namin. <laughs>
Ihawin namin.
Ihawin namin dito sa apoy.
Kalau kalau biro.
Okay. Yan.
Buhay na buhay.
Yan.
Mereka mau
So dalawa no?
Dalawa.
So yun mga kasoya, so dalawa yung nahuli namin. Pero hanggang ngayon nangangawil pa rin si Likets at saka si Julius para pandagdag dito sa ulam namin kasi ito yung magiging ulam namin. Kaya wala masyadong nahuli dito dahil yung tubig mga kasoya is uh, hindi malinaw yung tubig dito. Parang and then ma malakas yung agos ng tubig pababa, no? Kasi maglolotad kasi yung tubig dito sa ilog na to. Yan, no? Yan yung mga kasoya, so malakas yung agos ng tubig pababa. So mahirap huliin ganito, mahirap huliin yung mga isda pag ganito yung agos ba, malakas ng agos pababa. And then yung kulay ng tubig, uh, parang hindi siya malinaw dahil po sa kagabi is malakas ang ulan. So yun. So yun mga kasoya, so hanggang ngayon nahuli pa rin kami ng isda. Okay, so kumusta sir?
Malapit na maluto yung isda. Sobrang laki.
<laughs> So magkasya dyan yung lahat ng Team Soya?
Oh, hati-hatiin. <laughs>
Ini paano pa si Karabosa na da, kung nasa.
Okay. Ada pa?
Naluto na yan. Manipis
Pagkapasang karabo, mga pati.
Bagi pan mana?
Ito na guys, naluto na yung isda. Ang sobrang laki.
Batang sa plating motor nga yun nga binibas
Uh, luto na.
Ito pipino, magiging ulam natin.
Yan yung pagsahog dyan sa nahuli ni Box.
Oh.
So yun mga kasoya, so na naisipan namin na kung wala pa kaming huli hanggang ngayon or hindi madagdagan yung huli namin, so bili na lang kami ng isda pandagdag dun sa ulam namin. Kasi nga mailap yung mga isda dito dahil sa hindi malinaw yung tubig at saka malakas yung agos ng tubig pababa, di ba? So yun, uh, so isa yan sa magiging ulam namin itong pipino.
Pipino, Pilipino.
Yan.
Ang tawagin sa sa amin pipino at saka Pilipino. <laughs>
Isa yan sa gamot yan sa kwan, high blood. Yung mataas ng dugo.
Ang palinaw ng mata. Ang palinaw ng mata.
Ayan. Okay, so yan, i-slice na ni Weng yung pipino.
Kumana sa kilo ito mga lima lima bad-bad mo.
Pilipino, Pilipino.
Kiro. Okay guys, nagbili kami ng isda, pangdagdag ng dalawang isda. <laughs> Kasi wala kami yung nakuha, ito na lang, nagbili ba?
Ang klaseng isda yan?
Pirit. <laughs> Pirit.
Okay, la tanggalan ng laman loob.
Oh, para i i ihawin.
So hanggang ngayon, nangangawil pa rin si Julius <laughs> na walang huli.
Makakuha tayo ng malaki.
Okay guys, ilutuin natin.
Yaman.
So ito yung isda na binili namin, pandagdag doon sa nakawil ni Mister Box na kikiro na isda, dalawa.
Yan yung isda natin para makakain na.
Sige.
Kain tayo guys.
Kain po. Julius.
Dapat ko sa
Uh, mga guys, masarap yung isda namin. Kikiro.
Ito sa mana?
Hmm.
Mm.
Mm. Next pa ko.
Hindi magasamay box.
Hmm?
Magasamay?
Hmm.
Jangan ditago.
Hmm?
Oh. Di ko galing <laughs> di ko kena magkasamay.
Mas dapat na.
Yan na, we. Kung nagustuhan nyo ang video na to,
Please subscribe and follow.
Share and comment down below.
And hit the bell para update kayo sa lahat ng video namin.
Team Soya.
God bless. Bye-bye.